Bali, mga nasa 2 oras na pong naglalakbay kami kanina doon sa may highway, sa kabaan ng gabi, ano? Siyempre, sa kabaan na rin ng highway. At itong mga kasama ko sa bus ay nag-request na mag-rest muna, yung ibig sabihin umihi. At saka siguro magdudumi din yung iba. Kaya dito nag-stop over kami dito sa isang kainan. Kainan po ito, mga kawaki, mga kalinda. Kasi kanina pa daw sila naihi, yung mga kasama ko. So, baba muna tayo dito para makapagkape na rin. May kapihan din dito eh, mga kawaki at saka mga kape. So, ayan.
Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, pira.
Dahil sa pag-stop over namin dito, mayroon akong nakita o paisip ako sa isang magandang klaseng negosyo, no? Na yung inaakala natin na walang kakwenta-kwenta at walang kabuhay-buhay na klase ng negosyo ay pwede pala dito, mga kawaki. Oo, malupit ang negosyo dito. Ito magandang negosyo talaga. Wala tong kalugi-lugi eh. Ayan oh. Ang bayad sa tae, 10. Tama ba to? Kaway to, kaway. <laughs> Video tayo.
Vlog mo yan, kuya.
Oo, amin-amin lang to. Ay, may naisip ako magandang negosyo eh. Pagtae, 10. Ihi, 5. Wala nang tawad yun. <laughs> Ito, hindi ka pwede dito tumawad. Matatae ka talaga sa pantalon mo kung <laughs> tawad-tawad ka pa. Kaya ito magandang negosyo. Kaya yung inaakala ng iba na mga <laughs> bagay-bagay na walang kakwenta-kwenta, pwede pala magiging pera. Ang liwanag, oh. Ganda pa na klase ng. Siyempre, ang puhunan mo dito, tubig. May puhunan din ito, baka akala nyo. Mga <laughs> business, mga kawaki, ano. May puhunan yan, tubig at saka siyempre ilaw. Saka siyempre, mamuhunan ka dyan sa bowl. Mga kubita dyan. Pero siyempre, tuloy-tuloy na kapag ka nagsimula ka na ng ganitong klase ng negosyo mo. Hanap ka lang ng lugar na matao at Yun nga, matao na lugar. Yan, maraming kumakain. Siyempre, pag maraming kumakain, marami rin tumatae at saka umiihi. So, buhay ang negosyo mo. Oo. Ayan. So, ayan, joke-joke lang mga kawaki, ano. Pero talagang ganun. Talagang <laughs> magbabayad ka talaga. Hindi pwedeng libre. Di ba, boss? Ayan. Okay, tama. Yan ang maganda. <laughs> Joke-joke lang, pero talagang ganun. Walang dayaan. Oo. Kaya bayad ka talaga. Kasi kung hindi ka bumayad, yayariin ka nitong security guard, manager at amo pa ito. <laughs> Itong nagbabantay dito. Sabihin mo, kasama niya na lahat. Security guard, manager, amo. Eh, pag hindi ka nagbayad, yari ka. Di ba, boss? At sisipain ka niya ng tagaktak ng halik. Isipin mo, saan ka makakita ng patay ka lang eh. Sisipain ka ng pagmamahal sa kaya yapusin ka ng matinding pagmamahal. Ano? Ato, nagaw ito sa kanya. Ba? Teka lang, baka may iwan na ako. Ano, boss? Pangalan?
Ibon.
Shout out. Baka mayroon ka gusto siya. So, ayan, shout out sa'yo, boss, ha? Okay. Thank you. Kagwang Wakiwak Official. Kagwang Wakiwak Official sa YouTube. Oh, panoorin mo. Grabe. Gandang usapan namin doon, mga kawaki, mga business. Isipin mo. Tae, 10. Aha. Ihi, 5. So, ayan mga ka-business, mga kawaki, ano. Ayan, kape muna kami rito. Nag-stop over po kami dito sa lugar to. Anong lugar na nito?
Altabas?
Altabas? Yun. Ari na kami sa Altabas. Ano ba Altabas? Sakop sang Altabas to, sakop sang Aklan. So ayan, nandito na kami sa Altabas. Bali, bahagi po ito ng Aklan.
Salbahe na.
Ayan. Mga kawaki, mga ka-business. So, magkakape muna ako rito. Dahil sa
Ay! Bira!
Kape muna tayo kasi alas 12 na ng hating gabi. Mga kawaki, mga business. Ayan. Kinainan. Ayan. Bumili na lang ako ng mainit na tubig doon sa kayong cup kasi pinadala na ko ng kapatid ko ng kape. So, ayan, natipid ako. Dali yung binayaran ko lang dito ay 3 piso lang. Ang business. Tsaka meron ko tinapay. Tawag dito sa tinapay na to ay double bun. Ito yung sikat na double bun sa Murphy sa BK. So yun o. Laki o. Double bun. Yung mga kasamahan ko naman. Ano, kain naman sila. Kaya ako wala nang problema kasi may baon akong kain kanina. Doon sa Roro. Kumain ako doon. Sobra-sobra pa ang pagkain ko. Marami pang tira doon. Ayan. Kain tayo. Saka siyempre kape na rin. Okay rin naman siya kasi maraming station kayo madadaanan, maraming ma-encounter na mga bagay-bagay ba. Kapag ka nagbabas ka, travel ka, bawa, gaya sa amin, mula dun sa amin sa Hinigaran, pauwi na ng Maynila, no? Hindi kagaya ng nasa aeroplano ka na, wala, pag-upo mo lang. Gaya yung napanood nyo dun sa may video ko, di ba? Yung nakunan ko lang yung mga ilaw dun sa ilalim. Yung saka yung paglapag. Hindi ka rin naman pwedeng mag-video doon ng basta-basta kasi nga mga ka-business, mga ka-walker, ay bawal sa aeroplano. Pero init ng kape na to, grabe.
Shout out po kay Ma'am Erlinda Official Vlog. Shout out din po sa iyo, Ma'am E. Papa Dins, shout out po. Ay, sa lahat po ng mga kagwang ano. Boss, Idol ka Business, shout out po sa iyo. Kamaricoy Vlog, shout out. Anime Reactor, shout out po. Analisa Reality Vlog, shout out po sa iyo. Support po natin yung Kaapin TV Official, saka Kaerni TV. Pag-support niyo po sila, mga kapatid ko po yun. Sila yung mga nagsimula pa lang sa pag-vlog. Shout out din po kay Ma'am Maylin, dyan sa may Bayog Elementary School. Siya yung pangunahing nag-assist sa atin doon nung nagpa-feeding tayo sa mga bata roon, mga nakaraang araw, si Ma'am Maylin. Siyempre, yung kanilang head teacher doon, no? Kaya yung kanilang principal doon, shout out din po sa iyo, sir. Si Sir, medyo pasensya na, nakalimutan ko pangalan niya. Shout out po kay Jomar Monterola, no? Jomar. Sir Rowena, shout out din po sa iyo. Jimuel Rala, shout out din sa iyo. Grabe. Sa'yo lang ako nakaka-experience, ha? Kaya talaga naman palang may maligno doon sa bahay mo. Kitang-kita sa camera. Panoorin mo pag na-upload ko na yung video. Kay Mrs. Kabisnes, shout out po. Kagwang Buknoy. Kagwang Intoy. Kagwang Namulag, shout out din po. Bay Papaya, shout out po. Bornot, shout out po sa'yo. Bugi, shout out po sa'yo. Kagwang Bugi.
Boss Dib, shout out din po sa'yo. I think, tingnan nyo. Inisting ko ngayon magbablog ng nagsusolo flight ako. Umulan mga kabisnes, mga kawako. Shout out. Shout out po kay Mrs. Wakiwa. Grabe. Friends, ayusin mo yung pag-upload natin dyan. Noli, shout out sa'yo. Yan. Kay Mark. Yan. Kay Christopher. Yun mga yun, mga anak ko. Shout out sa inyo. <clears throat> Nakapaglingap tayo doon sa amin, doon sa may Hinigaran, ng mga kababayan natin higit na nangangailangan. Naubos po natin talaga yung budget na dinala natin na 30,000. Mayroon tayong mga binigyan doon ng mga individual. Mayroon din tayong mga pamilya na binibigyan, ano. Meron din kasi tayong na-encounter doon na medyo sira yung bahay, panahon pa ng audit, no? Kaya tinulungan natin kapag bili ng materyales. Kaya ngayon, pera ko pa uwi, pamasahe na lang. Oh.
Kuha ko tubig.
Binibilisan ko po, baka maiwan ako. Kaya tinitingnan ko, eh, mayroon pa akong kasama. Kumakain.
Parang nagulo kasi yung
So, ayan na. Tuloy na kami ngayon, going to Caticlan kami, ano? Sasakay kami ulit sa barge. Bayan na lang mga ka-business, mga kawaki, ano? Salamat po talaga. So doon tayo nanggagaling kanina, ano, sa Bacolod, tapos papuntang Dumangas. Pagdating ng Dumangas, takbo na naman, papunta naman dito sa may Iloilo Ceres Terminal. At ito, mula dito, papunta na tayo ng Caticlan. Ito yung medyo malayo-layo na biyahe, mga kawaki. Kasi ito ay mga 6 hours na tuloy-tuloy na takbo ng ating bus na sinasakyan. So, ayan. Tapos sasakay na tayo ulit doon ng barko. Papunta namang Batangas. Ganon po yun. So, akyat na tayo at mukhang diretso na po ito. Waki, ano. Nandito naman na kami ngayon sa Caticlan Port, no? Sa pier ng Caticlan. Bali, alas, dumating kami dito ay alas 4, tama ba ito? Alas 4, alas 3 pa yata ng kanina, no? At antay naman kami ngayon dito ng barko na papuntang Batangas. Yan pa rin yung aming bus, oh. Dito pa. Ito may kasama ko rito. Okay lang, kasama kita dito. Ito, kasama ko rin sa may bus.
Bira.
So yun mga ka-business, mga kawaki, dito na kami sa terminal ng Ceres sa Cubao, Kamuning. Yan. Dito na, hanggang dito na lang yon. Ayan oh. Mga kwanto, ito ba Ceres din ba ito? Nakakuha na pala ng garahe dito yung Ceres. Yan. Cubao, Kamuning. Ayan. Nandito na ako. Ngayon, mula naman dito, papunta naman doon sa magta-taxi po tayo. Ito yung ating kausap na magiting na si driver. Siya na rin may-ari ng taxi na yan. Hello, boss! Okay po, boss. Ayan. Tamang-tama kasi mga kawaki, sa Del Monte siya umuwi. Tama, kung pauwi siya doon, dadaan siya doon sa akin. Tamang-tama yun. At saka yung San Jose Del Monte, parati din natin dinadaanan po yun. So, ayan. So, ayan. Number K38 yung ating taxi, mga kawaki. So, ayan na. Pauwi na kami ngayon. Salamat po at sa pagsubaybay niyo po mula doon sa aming baryo hanggang sa nakarating po kayo dito hanggang mamaya sa bahay. Salamat po. Tayo ng pinag-usapan. Tayo mas gusto talaga.
Wait lang, sir, ah. Bigyan ko lang ng harang din.
Yung So ayan o, mga kawaki, mga ka-business, ano? Nasa loob na po tayo ng taxi. Kukuha po tayo ng mga videos sa harapan. Ayan. Okay.